So, hi guys! Pagkatapos natin magpapak ng pusit, nagniyaya ko yung kapatid ko. Napuntahan namin yung ano, Ulan-Ulan Falls ulit na nakamotor. Kasi last time, yung previous vlog ko na nagpunta tayo dito ay naglakad lang tayo, nilakad natin. So yeah, gusto ko siyang puntahan na nakamotor. So yeah, binabaybay na namin yung kahabahabaan ng kalsada na walang katao-tao. <laughs> So yeah. Ah, uh, ito guys, it, may aso dyan. Yan, may mga aso, may tao, may mga tao kasi maraming nagpupunta ngayon kasi hindi siya weekend. Yun, basta mayroon ding naliligo. So gusto ko makita yung bagong gawa nung, kasi last time na pumunta tayo dito, wala pa yun eh. Wala yung brandelia, yung para bang ano, meron, meron na, gumawa na sila ng ano yun, picture taking, <laughs> pang picture taking. O guys, di na, nalampasan na natin yung ano, yung tubig ba na matamis daw. Pero hindi pa naman, hindi naman matamis guys para sa akin. <laughs> Pero fresh lang talaga siya, as in ang lamig-lamig lang. So parang naka, galing sa yellow ba? Galing sa freezer o galing sa ref, mga ganyan. Yeah, so dahil nalampasan na natin yon, medyo malapit-lapit na tayo sa ano, sa Ulan-Ulan Falls. Medyo lang kasi parang yan yung palatandaan ko eh, once na dumating na tayo doon sa tubig na yon ay malapit na. So yeah, ito na nga. Malapit na nga tayo. <laughs> So kasi pina, sabi ko kay sa kapatid ko na bilisan mo kay wala namang traffic. So welcome to Ulan-Ulan Falls. So to, tuloy ako guys sa baba kasi gusto ko lang naman makita. Gusto ko lang balikan. Hindi ako maliligo. Mag-video lang ako doon. Yan. Mag-video-video lang ako doon guys. So may halaman sila dyan. So bibili sila ng pagkain yata. So tingnan mo guys. Tingnan ninyo. Mayroon ditong bawal pumasok sa Recoletos Falls. Tuturo ko sa inyo mamaya kung saan yun banda. Under maintenance pa yun eh. Kasi eh, nasira yun nung nag, ano, nag-Yolanda ba yun? Ewan ko kung anong bagyo yun. Basta nasira hanggang hindi pa siya na okay. So yung baba niyan, wow, ang sipag nila doon. Ano yan guys, mga kopra. Dito pala sila dumadaan.
Grabe, no? So, yeah, maganda na ngayon ang daan. I like before na wala talagang ganito. So, hindi talaga ako nagpunta. So, ako, kailangan ko pumunta ngayon kasi yeah, alam kong may hahawakan na ako. Dati guys, wala yan. As in, kahit semento wala yan. Yung lupa lang yan. In fairness, ginawa nila ng paraan. So, diba? So, yung, alam mo ba yung, alam niyo ba yung tubo na yan o yung hose na malaki na yan? Yan yung nagsusupply sa barangay namin.
So yeah, nakita niyo na yung falls. Yarn. Hindi na tayo pupunta ulit doon guys kasi nandun lang yung kapatid ko nag-antay. Sige na nga, kasi parang sabi ng ilog, pumunta ka dito sa akin. Yeah. So kanina pa pala ako nag-take ng video. Wala pala akong boses. Walang mic. So yeah, maraming naligo dito guys. Yeah. Yan yung malaking puno na natakot ako sa puno na yan. O, yan. Yan. So tingnan nyo naman guys. Oh, my garbage people. Bakit nyo tinapunan ang forest ng garbage? My bottle also. Aha. I thought you clean. Bakit may garbage dyan? So, kung gusto niyo makita kung ano yung nasa gilid ko, yan o. Bu- bundok. Nasa ilalim ako. Yeah. O M G. Ito kasi yung daan papunta sa Recoletos Falls. Yung daan na yan. Yan yung daan na papunta sa Recoletos. So, under maintenance pa yan dyan. May tao. Maraming nagpapapicture dito. So, yeah. So, parang ang dulas. Na yan na yung falls, guys. Yung pinuntahan natin. So, yeah. Gusto ko siyang balikan dahil na-miss na ako sa hawakan na to. Yan.
So, yeah. Ah! Yan. So, natakot na ako. Yan. Yan na yung falls. So, may, may nabago lang. May brandelya na silang pang take of picture. Mayroon na silang page dyan pang take ng picture. So, sobrang lamig niya. Yan yung mga maliligo. So, may bago. May bago sila. <laughs> Sobrang amis talaga yung falls na ito, guys. Ayan, no? Sobrang na-amaze, ma-amaze ka talaga pag ano. Yan. Grabe. Dito, dito sa tinatayuan ko, guys, sobrang lamig na ng parang ambon, parang naulanan ka. Yun. Yeah. Sobrang parang feeling mo na naulanan ka. Diba? Kamusta pa kaya pag nandito ka na? O M G! Yun. Basta yung bagsak ng tubig, papunta dito. Maraming naliligo. Ano ngayon eh? Sabado. Ayan. Yun. O, diba? Ayan. Bagsak papunta dito. Tapos in my back, the hagdanan. Ayan. So pretty, na maganda. Ayan. So, sobrang daming naligo dito. Oh, hi. Parang feeling ko guys, madulas na yung ito. Oh. Yan. Yung rampa. So last time na pumunta ako dito, wala pa yan, oh. Yung parang cage na yan. Ayan, ginawa nila para picture taking daw. Ayan. So lapit tayo. Sobrang takot ko. <laughs> Takot na ako. Takot.
Lapit tayo sa, sa falls mismo. I don't know kung narinig ninyo. Pero yeah. Ito na yung kalapitan ng falls. Tingnan nyo guys. Ah. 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 Yan. <laughs> Yan yung kalapitan ng falls. So, dyan, sa likod ko dyan tayo galing, everybody. Yeah. Diba? Ang ganda. So, saan yung na ito pagrampa papunta doon sa taas? Yan. Diba? So, sobrang ano, ang bagsak niyan kasi kung titingnan nyo guys, ang taas ng ano niya, no? Nakasong pala yan. Kung papansinin nyo guys, ano, tawag nito, sobrang taas papunta dito. Diba? So, malamig na siya. Sobrang lamig na. Diba? Nakakatakot din. So, last time na pumunta ako dito, wala yan. Ito, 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 ito. Yan, wala yan. Wala yan siya. So, <laughs> sobrang ano, no? Saka yung na, nilamig ako sa simoy ng, yung ambon niya. Na ma-amaze ka talaga. So, maintain ang kalinisan dito sa area. Pero kanina, mayroon tayong nakitang madumi. Ayan. So, anyway, basta ang saya, no? May rampa na sila. Sobrang ganda na. Sobrang ganda na, yeah. Yun. So, yeah. It's time to akyat the rest from there. Yan. Sakit na tayo. <laughs> Pagod to guys. Look at you. So, wala akong ma-vlog. Kaya nagpunta ako din eh. Yan. Wala kasi ako ma-vlog. So, parang maganda lang magpunta pababa. Pero once na pumunta ka pa, ano, Pumunta ka. Pabalik ba? Ah. Mag. Sobrang ganda ng ano, oh, halaman. Green, green. No, usually ano yan, damo lang. Feeling ko lang halaman kasi mukhang halaman siya. No? Yan. So, nasa ilalim tayo. So, yeah, balik na tayo sa kapatid ko. Hindi ko na videohin yung pabalik. Kasi, guys, napagod ako. Hinihingal ako. Sobrang tirik ba? So, like I said, Recoletos Falls. Ah, solo. Ah, pagod. So, hindi biro magbiroan dyan. Kaya talagang nilagyan nila ng barandelya. Barandelya ba tawag doon? Yeah. So, yeah, nakita nyo naman yung last time na gano'ng kalamig. Pero, gusto ko lang makita yung bagong ah, gawa. Yung picture taking. Hmm? Sa mga ano, recommended talaga tong falls na to. Sa mga sa mga depressed. <laughs> Depressed ka, more problem in your life. Yeah, this is falls is for you. <laughs> This is falls is for you. Yeah. Kasi ano, ha, guys, sobrang lamig niyan dyan. Parang gusto mong, feeling mo gusto ko na lang dito, Mira. Pero ako kasi lamigin, hindi to para sa akin. Lamigin ako. Yes. So, nakabalik na tayo. Nakabalik na tayo. Diba? O M G. Kapuya, uy.
Kinahina gid ka kung sagka oy.
<laughs> Tingnan mo, tanawa nga akong kapatid. Oh, ning kaon na siya.
Hello.
Ning kaon na siya, do.
Oh, <laughs> lagi mo bantag imong bilin diri kay. <laughs>
Ning kaon na siya na nagutom.
Oh.
Grabe. Huh, kapuya.
Nabal ba gikan day?
Ha?
Nabal ba gikan?
Diha ra ko sa kuan.
Oh.
Kanang diha, dinhi ra sa puya.
Hindi ka.
Oh. So guys, meron silang spring dito. Meron silang tubig. Tingnan niyo po. Malamig yata yung tubig dito.
Yeah, malamig. Same yan. Malinis yan guys. Pwede inumin. Mga ganyan. Uy, kain na. Kain na. Tara na. Let's go. Yaya. <laughs> Di. Oo, pero mabalik na pod. Apo. Halika na. Uwi na. Yeah, uwi na kami guys kasi gusto ko lang naman tingnan at wala akong content. <laughs> Wala akong content. Yeah. See ya. Uwi nang, nag-uwi na din sila oh. Tugnaw daw ka. Tugnaw daw kaayo. So, yeah. Yeah. So, yung kapatid ko talaga guys, uy, mukhaon jud siya do. Di jud niya mapigilang hindi kumain. Tingnan niya siya, oh. Oh. Oh, oh. Oh, tingnan niya siya. Kain talaga siya, dude. So, ito yung pabalik. Look at you guys. Yan. <laughs> Sobrang init. Pero alam niyo ba yung init, guys? Malamig. Malamig yung ano ng hangin. Mainit lang siya. Pero malamig. Once na nakamotor. Pero pag naglakad ka, well, yung init maramdaman mo talaga. I hope narinig niyo ako kasi ang lakas ng impact ng hangin. Yan. Yeah. O M G. Yan. So, sabi ko sa'yo, palatandaan ko, once na darating tayo sa tubig na kung saan nagpicture si Ma'am Jessica Soho, parang kalahati nun malapit na. O, di ba? Dinahandahan niya pagtakbo, guys, kasi kumain siya. Yan. Over. Parang ano yata eh. Mayroong nakasunod sa amin kasi yung iba umuwi na din. Yan. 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 Tapos, what is aso? Tubig. Pag rampa, pag ganito, guys. Yan. Eh, ano ko.
Sobrang lakas ng impact ng hangin. <laughs> Kasi yung hangin ay, yeah. So, mayroong paakyat, mayroong pabalik. Ganun lang yung routine ng tao dito. Paakyat, balik, may parating, may bago. Yun. Sobrang ano. Tapos, yeah, sobrang easy, sobrang bilis, convenient, no? Kaysa last episode ko na pinakita ko sa inyo, ano, tawag nito, matagal tayong dumating kasi naglakad lang naman ako. Diba? So, yun lang. Thank you for watching, everyone. Paalam.
Like every time the conversation changes, and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic.